Hello guys! Tara, samahan niyo muna akong magsampay dito sa rooftop. At ito nga guys, at naalala ko lang kasi guys yung sinabi ng aking biyanan nung bagong-bago pa lang akong salta dito sa bahay nila at ako'y naglaba. Ayan, at dahil nagsampay na tayo, ito naalala ko. Ganito nga guys, pamahiin pala nila, isang ano nila dito mga Taiwanese na bawal daw isampay ang damit na pababa. Yun ang sabi niya sa akin. Kasi alam mo nga guys, ako nakasanayan ko na dyan sa Pinas, kung kaunti lang yung ano, yung hanger natin, di ba? Pinagkasya na isang hanger, dinadalawa natin yung damit at pababa ko nga siyang sinisipit. Iniipitan. Kasi yung ano ng dito sa kilikili, mas sabi ko mas madaling matuyo, di ba? Isa kanila di pwede daw guys. Dahil hindi, pangit daw, hindi daw pataas ang swerte, kundi pababa. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa mga mahilig sa pamahiin.
Init guys, tara! Tapos na tayong magsampay. At ganun nga guys ang ano nila, ang kanilang pamahiin na kailangan ay nakatayo ang mga damit.
Ayan.
Hindi siya pwedeng nakabaliktad.
Okay guys, thanks for watching.
Yung dito niya, hindi siya pababa.
Bye-bye.
Dapat pataas siya. Yun lang.
God bless all.
Yun ang pamahiin nila. Ayan. Init na guys.